Tubig kung saan banda. Wow. Ang ganda oh. Ganda na dito mga kapising ba. Ano? Siguro may tubig na, ah, wala, wala pala. No? Ganda na dito. Ganda ng porma ng mga bato. Ano? Hmm? Yun. Yun. Wow, ang ganda. Ganda ng formasyon ng mga bato ba oh. Ito na naman mga ka-fishing. Dito may tubig. So hanggang dito lang to. <laughs> Hanggang dyan lang. Diyan na naman lumalabas ang tubig. Sa ilalim na naman dumadaan. Dito si Papa wala na, oh. Yan oh. <laughs> You know?
Ako, lawom na naagi.
Hmm. Wala na. Sa ilalim na naman ang tubig dumaan. <laughs> Oh, tuyo na dito, oh. Wala nang tubig oh. Pero dito meron. Hanapin na naman natin kung saan ang may tubig na naman. <laughs> Wala nang tubig dito. Hanggang dyan lang tubig oh. Sa ilalim na naman dumadaan ang tubig. Tutuyo na. Ang tubig dito, hanapin na naman namin ang tubig. So ano kaya banda ang kita natin tubig dito? Ha?
Mao na ni. Last laom na ang sunod anay mo kay duha mo kuno to ka hubas.
Oh, lam lang sunod ni kuno.
Kay duha bisa mo kuno duha ka hubas.
Hmm. Wala na. Tuyo na dito. Tigas na ang tubig, wala nang tubig. You know? <laughs>
Mo prasay.
Ano ba to? Na, dyan yung mga prasa din, yan ang mo pras.
Ay, nani mga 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 kapatay mo hindi gini matibuok, lugit gini.
Katad.
Wag eh, sinisawa.
Be. Wa.
Wa. <laughs> Naglalakihan ng mga bato dito mga kapising oh. Hmm?
Pinagkainan to ng unggoy mga fishing, oh. Itong buko. You know. Unggoy ang kumain ito. You know. Galing doon sa taas. Yan oh. You know. Grabe. Ang ganda na sana dito kaso lang wala na ng tubig. Hanapin na naman namin ng tubig kung nasaan banda. Wow. Ang ganda oh. Ganda na dito mga kapising ba. You know. Siguro may tubig na, ah, wala, wala pala. No? Ganda na dito. Ganda ng porma ng mga bato. You know? Hmm? Yun. Yun, no? Wow, ang ganda. Ganda ng formasyon ng mga bato ba oh? Parang nasa ilalim ng kuweba. So lang wala ng tubig. Saan kaya bandang tubig?